Magandang araw po sa inyo lahat, sumaatin ang kapayapaan at pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayong araw na ito, magpapatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos at ito po yung ating pag-aaralan ngayon, Proper Hermeneutics, na kung saan yung iba ay nalilito pa, no? Kaya bibigyan po natin ng linaw ang ganitong mga komento. Mula po kay Anton, basahin po natin para mabigyan po natin ng paglilinaw yung kanyang naging comment. Sinasabi niya, tamang-tama yung hermeneutics, Mister Owen, ikaw naman hindi mo yan sinusunod dahil sariling interpretasyon yung sayo. Paano mo nalaman, ano, tanong ko dito kay Anton, paano mo nalaman na sariling interpretasyon yung aking sinasabi? Bagamat yung aking mga sinasabi ay hinahango ko sa mga salita ng Diyos at hindi ako para magbigay ng sarili kong interpretasyon o sarili kong paliwanag o sarili mang opinyon. Hindi ako nagkakaroon ng ganong idea o kaalaman para ibahagi sa inyo. Ngayon, ang tanong, ano ba ang hermeneutics? Para sa kaalaman ng lahat, ating uh, babasahin sa mga diksyonaryo para malaman po natin ang kahulugan ng hermeneutics. Ngayon, pasok po tayo sa dictionary. Sabi po dito sa dictionary, hermeneutics, noun. Ito po yung meaning. The branch of knowledge that deals with interpretation, especially of the Bible or literary text. Ibig sabihin po dito, no, isang bagay na makakapagbigay linaw po sa bawat isa sa atin. Kung ating itatranslate pala ito sa Tagalog, yung salitang hermeneutics ay, ito po, Pilipino, noun, pag-aaral ukol sa Diyos. Ngayon, kung tayo po'y mag-aaral ng uh, Biblia, ayan po, nakalagay po, hermeneutics, especially of the Bible, no? Para maintindihan natin, tayo po ay hindi mag-e-interpret sa ating sariling kaalaman, kaunawaan. Ngayon, para ipalinaw po natin kay Anton, yung sinasabi niya, meron daw akong sariling interpretasyon. Ngayon, dahil ito po yung ating naging topic noong last video natin, napakinggan po ninyo yung patungkol dito kay Brother Eddie C. Villanueva, na kung saan itong sinasabi niya dito, so babasahin natin, no, yung kanyang uh, pananaw patungkol sa relihiyon. Ang pananaw niya sa patungkol sa relihiyon, kasi marami na po siyang group o mga churches na mga na-build up, kaya marami din siyang tagasunod. Ngayon, ang atin lang ginagawa ay maglinaw ano ba yung religion. Ang religion ay itinuturo ni Kristo. Bagamat may mga religion na iba din ang pananaw. Pag sinabing proper hermeneutics, dapat kung sinabi ba ng Diyos yung religion, abay paniwalaan mo. Ano ba yung religion? Ito po isang bagay na ipamumuhay mo yung mga gawang ayon o ukol sa Diyos na ipinapagawa. Gumawa ka ng mabuti, gumawa ka ng tama, sumunod ka sa salita ng Diyos, sumampalataya ka, aksyon po yun. As a religion, nakikita dito yung pamumuhay mo. Ngayon, sa kanyang uh, articles, babasahin natin para malaman po ninyo kung nasa hermeneutics o proper hermeneutics yung kanyang itinuturo. No? Para mabigyan po natin ng linaw itong si Anton. Sabi niya, tamang-tama yung hermeneutics, Mister Owen. Ikaw naman hindi mo sinusunod dahil sariling interpretation yung sayo. So, tingnan natin. So, dito siya kumuha eh. Napakinggan niya. So, magkakaroon po tayo ng uh, paglilinaw muli para lang sa kanya. So, ngayon, tingnan natin kung nasa proper hermeneutics itong sinasabi ni Brother Eli C. Villanueva patungkol sa relihiyon. So, alam natin, ang relihiyon, merong dalawang bagay na may relihiyon na pangtao o gagawa-gawa, man-made. Pag sinabi nga, mula sa tao, yung mga doktrina. Pero yung religion na mula naman sa Diyos, ay siyempre susundin natin kung ano yung sinasabi patungkol sa relihiyon. So, basahin na natin. Mula, ko, mula kay Brother Eddie, ang sinasabi niya patungkol sa religion ay ganito. Born again is not a religion, but a personal experience with Christ. Yet, to all who receive Him, Jesus Christ, to those who believe in His. Sinasabi niya dito, no, para maintindihan natin, yung born again, sa Tagalog po ay uh, kapanganakang muli, hindi daw ito isang relihiyon. O, di ba? Yung born again is not a religion. Ngayon, nilinaw natin yan kahapon. Ngayon, mas ililinaw natin kasi para mas maintindihan po ni Anton yung mga bagay nito, o hindi lang ho para sa kanya ha, sa mga mali ang pananaw na ganito rin ang kaisipan. Na sasabihin kasi naturuan ka at inadapt mo yung ganyang turo, yan po'y man-made. Yan po ay hindi nasa tamang hermeneutics. Bakit? Ngayon, aaralin natin yan. Pag sinabing born again, pagbabago ng pagkatao. So, ang ipapasok mo na sa iyo yung salitang religion. Iyan ang ia-action mo o gagawin mo, ipamumuhay mo. Ano ba yung relihiyon? Ano ba yung religion? Di ba't ito ay isang bagay na tinatawag na religare? Pagbabalik. Pag-uugnay muli sa Diyos. Kasi, kasi nga dati hiwalay ka sa Diyos. Ngayong na-born again ka, na bago ang pagkatao mo, yun nga, magkakaroon ka ng pag-uugnay na muli sa Diyos. Yun ang religion, di ba? Eh pag sinabi mong na-born again ka at aalisin mo yung religion, wala kang pag-uugnay sa Diyos. So malinaw po ba?
Religare, muling pag-uugnay ng tao sa Diyos. O tanggalin mo religion. So, ibig sabihin, wala po siya sa proper hermeneutics. Yun ang ibig sabihin. So, nagitna ba ninyo? Kaya, kaibigang Anton, naintindihan mo ba yung salitang religion? Yun ang sinasabing hermeneutics na tama. Pero pag dito, magkakaroon ka ng ganitong kaisipan na pag na-born again daw, hindi mo sasabihin yun ay relihiyon o reliyon. O bibigyan natin ng magandang paglilinaw. Na born again ka, hindi ka makikipag-ugnay sa Diyos. Ay, mali naman pala yun. Eh kasi inalis mo yung salitang relihiyon. Di ba? So ganito yan, bigyan kita ng idea. Di ba si Pablo, dati nasa relihiyon ng mga Hudyo, relihiyon din yun. Ngayon, nung siya ay na-realize niya na mali yung kanyang sinamahang relihiyon, umalis siya. Pumasok siya sa isang relihiyon naman patungkol kay Kristo. Gusto niyo malaman? Don't forget to like and subscribe to our channel. Ibibigay ko sa inyo ang ganitong idea na kung saan mali ang ganitong uh, proper hermeneutics na sinasabi niya, born again is not a religion. Dapat born again is a religion in our life. Kasi ito ang pagbabago ng ating pagkatao kapag ipinamuhay mo yung relihiyon. Kasi makakipagbalikan ka sa Diyos eh. Manunumbalik ka sa Diyos. Mamahalin mo ang Diyos. Susunod ka sa Diyos. Susunodin mo ang kanyang mga utos. Tutuparin mo ang kanyang mga utos. Di ba? Kasi sumasampalataya ka sa Kanya. Kasi pag inalis mo ang religion, wala kang pananampalataya sa Kanya. Bakit? Kasi hindi ka susunod eh. So tingnan natin no, yung kay Pablo. Balikan natin. Si Pablo nasa dating relihiyon. Yun po ang wala sa tamang hermeneutics. Ngayon, nung pumasok si Apostol Pablo sa relihiyon ng ating Panginoon Kristo na itinuturo, nagbago siya na dating masama, umuusig ng iglesia, di ba? Ngayon, yung iglesia niya ng ating Panginoon Kristo, tinutulungan naman niya. So, tingnan natin ang ganitong bagay na bakit mo aalisin ang relihiyon kung ito pala'y makakatulong sa bawat tao. So, tingnan natin ang pag-aaral. Ngayon, sa pag-aaral po ng salita ng Diyos, ganito po yan. So, babasa po tayo ng mga talata sa kasulatan para maintindihan po natin ang sinasabi ng salita ng Diyos. So, pupunta po tayo dito sa... Tingnan natin yung kay Pablo, no? Anong sinasabi niya kay Pablo? Puntahan po natin itong talatang ito na makakatulong po sa atin, no? Ano po sabi diyan? Sa Galatia one trese. Alam naman ninyo ang dati kong pamumuhay noong kasapi ako sa relihiyon ng mga Hudyo. So dito, si Apostol Pablo ay kasapi doon sa relihiyon ng mga Hudyo. O, di ba? May relihiyon pala mga Hudyo.
Tapos, nung siya'y nasa relihiyon ng mga Hudyo, ito ang ginagawa ni Apostol Pablo. Inusig ko ng lubos ang iglesia ng Diyos at sinikap kong itong lipulin. O, di ba? Nasa relihiyon siya. Ang ginagawa pala ni Pablo, inuusig niya yung iglesia ng Diyos. Pag sinabing iglesia ng Diyos, ito yung mga tagasunod ng ating Panginoon Kristo, mga mananampalataya sa Dios Ama at kay Kristo. Ngayon, itong si Pablo naman niya, sinisikap niya itong lipulin. Pinakukulong, hinahagupit, at the same time ay pinapatay pa nga niya. So tuloy pa natin ang pangungusap para malaman natin ang dating relihiyon ni Apostol Pablo sa fourteen. At tungkol naman sa pagsunod sa relihiyon ng mga Hudyo, yan, tingnan po ninyo ha, sinusunod ni Pablo yung relihiyon ng mga Hudyo. Nahigitan ko ang marami sa mga kaedad ko. O di ba? Ibig sabihin, mas magaling siya pagdating sa relihiyon. Yung kasing edad niya, mas marami siyang nalalaman patungkol sa relihiyon ng mga Hudyo. Nakita ba ninyo ang dating kalalagay ni Apostol Pablo? Dahil tapat kong sinusunod ang mga tradisyong nanggaling sa mga ninuno namin, o di ba? So ibig sabihin, yung mga relihiyon pala ng mga Hudyo ay tradisyon pala ng mga ninuno nila. Mula sa tao yon. Ibig sabihin, yung sinasabi po ninyong hermeneutics, baka nasa walang tamang pag-aaral sa salita ng Diyos. Bakit? Ang sinusunod ay mga tradisyon ng tao. Yun ang hindi hermeneutics. Kasi may relihiyon na hindi hermeneutics. Kasi hindi sa Diyos eh. Dati, di ba <laughs> nalaman nga natin, balikan nga natin yung meaning ng uh, hermeneutics. Pag-aaral ukol sa Diyos. Di ba? So dito, eh, kay Brother Eddie, ay isang bagay na hindi kailangan ang relihiyon kapag ikaw ay na born again. Di ba't ang born again, pagbabago ng pagkatao. Pag nabago ang pagkatao mo, siyempre ipapasok mo yung relihiyon, magbabanal ka, magiging mabuti ka, lalayo ka na sa kasamaan. Di ba't iyon ang meaning, ano? Pag-uugnay ka muli sa Diyos eh. Paano ka makikipag-ugnayan muli sa Diyos kung hindi ka gagawa ng mabuti, kung hindi ka ba magiging banal, kung ikaw ay hindi lalayo sa kasamaan? Ang Diyos mabuti, ang Diyos banal, di ba? Ang Diyos ay walang kasalanan. Ngayon, kung banal ang Diyos, magbabanal ka rin. Kung dati kang makasalanan, aalisin mo na yon. So, kaya yon ang pag-uugnay na muli natin sa Diyos. So, ngayon, balikan natin ito. Para maintindihan mo, no?
Kung si Pablo ay nasa dating relihiyon ng mga Hudyo at ibig sabihin, kung nakakahigit siya, marami siyang alam patungkol sa mga relihiyon ng mga Hudyo, kasi ang sinusunod niya ay hindi pala Diyos. Ang sinusunod niya, yan nakalagay po, tapat kong sinunod ang mga tradisyong nanggaling pa sa mga ninuno namin. Napansin ba ninyo? Yan po ay wala po sa tamang hermeneutics kasi dapat sumusunod ka sa aral ukol sa Diyos. Patungkol sa Diyos. So dito nakita natin yung relihiyon ni Pablo ay nasa relihiyon ng tradisyon ng mga tao. Ngayon, pansinin naman natin. O ibig sabihin, ang ganitong sinasabi ni Eddie patungkol sa relihiyon, parang tradisyon niya ng tao kasi mali inalis niya yung totoong relihiyon. Tingnan nyo ha, may totoong relihiyon. Tingnan nyo, ang kay Pablo, mali yung kanyang relihiyon na pinasok. Ano? Ngayon, na-realize niya na mali pala yan. Bakit? Patutunayan din niya sa kanyang sarili na mali yung kanyang pinasok na ano, na relihiyon. Ngayong nalaman ni Pablo na itong relihiyon na kanyang pinasok ay mali pala. Ngayon, aalis siya diyan sa relihiyong iyan at pupunta siya sa isang relihiyon naman na kung saan ay magbabago ng kanyang pagkatao. So maboborn again siya at yung relihiyon na kanyang pupuntahan na itinuturo naman ni Kristo. O puntahan natin yun at basahin natin. Unang Timoteo three sixteen. Tunay na napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. O di ba? Anong relihiyon yan? Napakahiwaga daw at katotohanan ng relihiyon. Kaninong relihiyon ang pinasok naman niya? Ito, tuloy natin. Nagpakita siya bilang tao. Di ba si Kristo yon? Nagpakita si Kristo bilang tao. Pinatotohanan ng banal na espiritu na siya'y matuwid. O pati ho banal na espiritu. Nasa tamang hermeneutics, sinasabi niya yung katotohanan na kung saan ang nagtatag ng reliyon ay itong nagpakita bilang tao. Si Kristo po yun. Kaya nagpapatotoo din po, pinatotohanan ng banal na espiritu na si Kristo'y matuwid. O di ba? Yun po, kapag na-born again ka, nagiging matuwid ka. Nakita siya ng mga anghel, o pati anghel. Ay siyempre, nagpapatotoo din ng mga anghel na si Kristo ay naging tao at naging matuwid. Ipinangaral sa mga bansa. Eh sino nangangaral ng mga, sa mga bansa? Si Pablo. Nakita din niya, ipinangaral nga din nila na merong relihiyon na totoo. Pinaniwalaan ng mundo at dinala sa langit yun. Di ba? So may relihiyon din po pala si Pablo.
Yung relihiyon yun mula kay Kristo. Yung dati niyang relihiyon sa mga Hudyo, sa mga tao galing. Tradisyon lang yon. So ngayon, kapag inalis mo yung relihiyon sa buhay ng isang tao, nagiging man-made religion. So hindi iyon ukol sa Diyos. Kaya itong itinuturo ni Brother Eddie C. Villanueva ay hindi proper hermeneutics. Kaya kaibigan Anton, huwag mo sasabihin ako nag-i-interpret. Sinasabi kong katotohanan, may mga relihiyon na nagtayo mula sa tao. Pag nalaman mo pala ang kahulugan ng hermeneutics, pag-aaral ukol sa Diyos. Ang mga itinuturo ay ukol sa Diyos. Di ba? Kaya itong uh, iyong pinagtatanggol, baka eh, membro ka niya, kaya pinagtatanggol mo, dapat ipagtanggol mo si Kristo. Pinagtatanggol ni Pablo, ng mga apostoles, yung Kristo. Sapagkat siya ang nagtayo o nagtatag ng iglesia, at kapag ikaw ay na-born again, papasok na dito yung panunumbalik mo sa Diyos, na kung saan yung relihiyon, magiging banal ka, magiging matuwid ka, lalayo ka sa kasamaan. Yun ang pag uh, babalik mo sa Diyos. Uh, di ba? Yun ang ibig sabihin po ng religare, relihiyon. Naintindihan mo na? O ba, ngayon, dagdagan natin ang pag-aaral. Ngayon, pansinin mo pa itong sinabi ni Pablo, no, sa Filipos three six. Kung tungkol naman sa sigasig ng pagsunod ko sa relihiyon ng mga Hudyo, inusig ko ang iglesia. Walang maipipintas sa akin pagdating sa pagsunod sa kautusan. Nakita ba ninyo? Iyan po ang naging nangyari kay Apostol Pablo. Dahil alam niya ang mga bagay at pasikot-sikot sa kautusan, eh siyempre, mas marami siyang alam. Pero, yung mga bagay na kautusan, nilabag din niya eh. Eh, sa kautusan, bawal pumatay. Bakit siya pumapatay? Inuusig niya. Di ba? Tuloy nga natin pa. Pinahalagahan ko noon ang lahat ng ito, pero ngayon itinuturing ko na itong walang halaga dahil kay Kristo. Yun, di ba? Napansin po ninyo? Si Kristo talaga ang nagbigay ng magandang pagkahulugan ng relihiyon. Eh pag ganito ang inyong pagkahulugan, ang relihiyon ay hindi mo isasama, tatanggalin mo, nangangahulugang wala ka sa tamang hermeneutics. Nakita ba niyo? Balikan natin ito. Pinapahalagaan ko noon ang lahat ng ito, pero ngayon itinuturing ko na itong walang halaga dahil kay Kristo. Napakalinaw, di ba?
eight. At hindi lang iyan, para sa akin ang lahat ng bagay ay walang halaga kung ihahambing sa pagkakilala ko kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Itinuring ko na parang basura ang lahat ng bagay makamtan lang si Kristo. Yan. Yan po ang pag-uugnay. Yan ang proper hermeneutics. Pag-uugnay. Kaya muling nagkipag-ugnayan si Kristo o si Pablo kay Kristo, nanumbalik ang relasyon nila sa Diyos. Bakit? Na dating ikaw ay hindi pa na born again, nung na born again ka, doon papasok talaga yung religare, pagbabalik loob sa Diyos. Dahil gagawa ka ng mabuti, yung mga walang bagay na dating mahalaga sa'yo, binabaliwala mo na yun. Di ba? So, yun po ang ating natutunan ngayong araw na ito. So, salamat sa mga taong nakaunawa. Pero kay Anton, ikaw na ang magdedesisyon yan. Hindi kita pinipilit, hindi kita dinidiktahan. Ikaw na po ang magde-decide kung nasa tama o mali ang itinuturo ko. Sabi mo, wala ako sa tamang interpretasyon. Eh ito po, binigyan ko na po ng linaw yung patungkol sa relihiyon. Ibig sabihin, itong kay Brother Eddie, wala siya sa proper hermeneutics. O ngayon, siyempre, magtuturo tayo yung proper hermeneutics. Nag-aaral tayo kung ito bang relihiyon ay babaliwalain mo. O ngayon, naintindihan mo na, isasama mo yan sa pamumuhay mo bilang Kristiyano, bilang mananampalataya at tagasunod ni Kristo. Alam mo yung pamaraan ng pagiging born again, magiging mabuti ka na, hindi ka na magiging masama, magiging banal ka na, susunod ka sa Diyos, sa kanyang kalooban. Bakit? Meron po nagpapatotoo tungkol diyan. Sino kaya yan? Ang sabi po ng isang uh, nag-comment sa atin dito po kay Albert Hernandez, tingnan mo brother, maraming may bisyo sa followers ni Villanueva. Ayan. Ibig sabihin, pag may bisyo, yun nga po, pag na-born again ka na, wala na ang dati mong bisyo. Mga kung kay dati manlalasing, sugarol, naninigarilyo, adik, o anumang kasamaan, inalis mo na yun. Yun ang born again. May bago ng pagkatao, nagbabanal ka na, nagiging matuwid ka na, magiging, magiging masunurin ka na sa Diyos, at lumalayo ka na sa dating kasamaan mong ginagawa. So salamat po sa araw na ito. Pagpalain po kayo. Sa Diyos po ang papuri. Amen. So tayo po'y manalangin. Amang Diyos, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sapagkat napakabuti mong Diyos. Maging kay Anton at sa lahat ng ganito ang kaisipan, sana po maliwanagan sila at makalaya sa maling aral at turo na siyang magpapahamak ng kanilang kaluluwa. Ama, at ito ang aming dalangin sa kanila na sila'y makalaya sa maling aral at turo. Pinupuri ka namin, Ama, sapagkat kayo po ang nagbigay ng linaw sa aming pinag-aralan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.